Hello po mga guys. Ayan. Nag-ihaw po tayo ng isdang tambansya mga guys. Ayan. Nagkaroon po kaya ayan, nakapag-ihaw po ng gaunting piraso mga guys. Ayan po. Masarap pong inihaw ang isdang tambansya mga guys. Ayan. Ayan, kita na nyo man po mga guys. Ayan po. Ayan. Pag humeron yan, nag-iihaw. Yan. Mamaya po, ah, masarap po yung iulam. Yan. Lalagyan natin ng siling pula. Ayan po. Ayan. Saka sibuyas mga guys. Ayan po. Mamaya po ay di yan ay ulam na mga guys. Yan. Ayan. Minsan din po ay madalang ang dating ng tambansya dito sa amin mga guys. Minsan naman po ay nadagsa ang dating. Yan. Pero ilang buwan pong wala. Ito lang. Ayan mga guys. So, kaya, ayan, nung mayroon kumuha ako ng ilang piraso. At yan, akin pong inihaw. Ayan mga guys. Hanggang sa muli po mga guys. See you watching po.